Grabe mga kaprovince, napakalakas po ng hangin. Oh. Bicol na po yung kabilang yun. Oh. Tayo po namin pumunta ng dagat ngayon. Ah, makuha po na ano kung may makukuha tayong may hula mga kaprovince. Kaso taib na ho. Taib na. Lakas po pati ng alon. Punta po tayo dito kagabi sa Barangay Rizal, sa San Narciso, Quezon. Kina Rigid, Idol Rigid. Napakalakas na hangin mga kaprovince, sobrang lamig. Yan po mga kaprovince oh. Bicol na po yun, Libmanan, Camarines Sur. Shout out po sa inyo lahat dyan. Gasulong nyug mga kaprovince oh. Ang ganda po ng panahon. Grabe. At ito po yung hanap buhay namin din dati. Hanggang ngayon, ang pag-uuling ho mga kaprovince. Oh, yan, oh. Yung mga inaanod ho ng ano yan, sa dala po ng alon dito sa gilid-gilid.
Kita. Kasi kung kita, kita may mga bitbit tayo.
<laughs> Ayan o, malaking tulong din po kasi nalilinisan tong gilid.
Baka ito gamot, gamot sa katarata ng karabaw. Ay aharap ng iman.
Gamot sa katarata.
Oo, ng karabaw.
Mabunot po itong side, gawa ng pagkakanataib po. Ay di yun, naitabi tapos kinukuha naman nila po yung mga kahoy-kahoy. Sila naman po nilang inuuling. Galing po yun sa mga bundok-bundok. Alin dyan? Ayan, yung gano'n ng ano, bagulan.
Ng bagulan.
Oo.
Yan o.
Yan o, areho mga kaprovince, yung gamot po sa katarata po ng sa kalabaw. Kinakiskis po yan, yung sa ano po ng bagulan.
Kapal.
Pinakang ano niya, shield, parang shield. Ang uh, bangka pa ho din mga kaprovince. Bangka. O, kung mukhang may makukuha pa ho. Baka masute. Kahit talaba lang ho mga kaprovince. Okay na ho yun.
Yan, yung mga yung mga nagagok sa Ito naging resulta.
Ito po matindi mga kaprovince ninyo, napakarami yung bunot. Yung mga paano doon sa ilog, yung ano, yung mga bunot pag nakakupras. Ayan, dito po, dito po napunta. Pero kung matatanggal po yung bunot mga kaprovince, ang ganda po nung kanyang buhangin. Ang ganda po ng buhangin mga kaprovince. Oh. Hindi siya mabato, puro buhangin lang talaga. Kaso napakarami yung bunot oh. Napakarami yung bunot, masaksak ako niya. Napakarami yung bunot. Yung mga province, oh, napakalakas po ng hangin. Ito po ang aking may bahay. Ayan oh. Kuha lang po kami ng pwedeng pang ulam dito sa uh, dagat. Malayo-layo din po kami mga province sa dagat. Sumadya lang po talaga kami din. Ako'y may inayos. Kaso hindi naman po naayos. Inayos po namin yung aking payout. Ay hindi rin naman po naayos mga kaprovince. Pati yung aking isang page ay nadamay, nag-season expired. Ganda ito mga province. Hey.
Ay, ano
Ang bilis itong batang ito, nandito na pala.
Oo, nakamotor tayo dito.
Nakamotor kami, pero ang bata rin lakad, nauna pa sa amin. Ayun o. Pataib na mga kaprovince. Pero ang lawak pa rin po ng hibas oh. Ingat-ingat po tayo. Mag-ingat-ingat ka dyan. Ikaw ay hindi hiyang dyan. Kami. Ay, grabe ho mga kaprovince.